Alam nyo ba, ang magkambal na sina Abigail, Abby, Lorraine at Brittany Lee Hensel ay sumikat matapos sumali sa Oprah Winfrey Show noong nineteen ninety-six nang sila ay six years old lamang. Ipinanganak sila noong March seven, nineteen ninety sa Minnesota, Estados Unidos. Sa simula, hindi inaasahan ng mga doktor na magiging masaya ang kanilang buhay at iniisip nila na hindi sila mabubuhay ng matagal. Sa ngayon, thirty-four years old na sina Brittany at Abigail. Sila ay magkasamang conjoined twins na may iisang katawan, dalawang ulo, dalawang utak, at dalawang puso na magkasama sa balakang. Dahil bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang responsibilidad sa pag-aalaga ng iba't ibang bahagi ng kanilang katawan, kinakailangan nilang magtulungan. May apat silang baga, dalawang tiyan, dalawang likod na nagtatagpo sa balakang, at isang ikatlong braso na tinanggal noong sila'y ipinanganak na nasa pagitan ng kanilang mga ulo. Bumibili sila ng damit mula sa karaniwang tindahan at inaayos ang sukat ng leeg para sa kanilang katawan. Lahat sila ay may pasaporte at lisensya sa pagmamaneho, at ang kanilang mga hakbang ay magkasabay. Mayroon silang kanya-kanyang diploma, ngunit dahil sa pagbabayad ay batay sa oras, sila ay binabayaran lamang para sa isang tao. Kahit na iisang upuan lamang ang kanilang kinakailangan sa sinehan dahil sa kanilang dalawang tiyan, bumibili sila ng dalawang tiket. Ang malaking bituka ang kung saan nakasama ang kanilang sistema ng panunaw. Ang Amerikanong nurse na si Josh Bowling ay ikinasal kay Abby Hensel, isang veterano ng Army noong twenty twenty-one. Noong March twenty twenty-four, naging pampubliko ang balita ng kanilang kasal. Itinago nila ang kanilang relasyon hanggang sa sila ay handang ipamahagi ang kanilang kaligayahan sa mundo. Ang kanilang masayang seremonya ng kasal, na dinaluhan ng pamilya at mga kaibigan, ay nagpapakita ng tagumpay ng pag-ibig sa kabila ng mga pagsubok. Kahit na espesyal ang kanilang sitwasyon, nakamit nina Abby at Brittany ang mga kamanghamanghang bagay, tulad ng pagpasa sa driving exams, pagtatapos sa college, at pagiging teacher. Pareho silang nagtatrabaho bilang teacher sa fifth grade sa isang elementary school sa New Brighton, Minnesota, kung saan mas nag-focus si Brittany sa language at reading habang si Abby sa math at science. Ang kwento ng pag-ibig nina Josh at Abby Bowling ay nagpapakita kung gaano kalalim ang kanilang pagmamahalan at kung gaano mahalaga ang mga pinagsasaluhan nilang karanasan at emosyonal na ugnayan. Sa pamamagitan ng kanilang kasal, ipinakikita ang kahalagahan ng pagtuklas ng pagmamahal na walang hangganan at ang tapang na taglay ng tunay na pag-ibig. Kung nagustuhan ninyo ang video content ko, paki-follow ang Libre Tawa Bawal Sad page para maging updated kayo sa mga susunod na post. Maraming salamat.